Magagalitin ka ba? Narito ang tatlong paalala sa iyo ng Diyos. Una, mabagal sa pagkapuot at maging mapagpasensya. Santiago 1 verse 19 to 20. Mabagal sa pagkagalit sapagkat ang galit ng tao ay hindi nagdudulot ng mabuti. At sa katotohanan, ang galit ay madalas nagdudulot ng kasalanan at ng kapahamakan. Kaya sa halip na magpadalos-dalos, dapat munang mag-isip bago mag-react. Pangalawa, huwag maghiganti at ipasa Diyos na lamang. Romans 12 verse 19. Ang sabi ng Panginoon, huwag kayong maghihiganti sapagkat nasusulat sa akin ang paghihiganti. Ang galit ay madalas na nauuwi sa paghihiganti. Kaya sa halip na magalit ka, ipagkatiwala mo na lang sa Diyos dahil ang Diyos lamang ang tanging nakapagbibigay ng tunay na hustisya. Pangatlo, magpatawad ka at huwag magkimkim ng galit. Efeso 4 verse 26. Kung magalit man kayo ay huwag kayong magkakasala. Hindi naman talaga masama ang magalit, pero huwag mong hayaang humantong ito sa pagkakasala at linisin ang ating mga puso sa pamamagitan ng pagpapatawad. Kaibigan, kung ikaw man ay madaling magalit, hilingin mo sa Diyos na bigyan ka ng kapayapaan at pagpipigil at pagmamahal para malampasan mo ito. At naway tayong lahat ay magiging katulad ng ating Panginoon. Nahum 1 verse 3. The Lord is slow to anger and great in power. If you agree, type amen. Follow and share. God bless.